Tuwang-tuwa naman ang ilang kababayan nating O F W sa handog ng Overseas Workers Welfare Administration na bagong O F W Lounge sa N A I A Terminal three. Laking ginhawa ang bigay sa kanila bago sila lumipad sa ibang bansa. Ang detalye sa ulat ni Noel Talacay.
Libre na ang pagkain. Relax na relax pa. Ganito inabutan ng P T V News Team si Lubis na chill na chill sa loob ng O F W Lounge sa N A I A Terminal three habang naghihintay ng flight niya pa Abu Dhabi mamayang alas onse pa ng gabi.
Eat all you can. <laughs> Kaya yun, malaking tulong sa amin, mga O F W. Tapos, ayun sir, malaking gastos talaga.
Kwento niya, sampung taon na siyang O F W, ngayon lang anya siya nakaranas ng ginhawa at importansya bago umalis ng bansa. Taga Isabela si Lubis, kaya bago ang kanyang flight, nakikitara muna siya sa kanyang kamag-anak sa Maynila.
Malaking pasalamat namin dito na open ito kasi dito na kami nagtatambay. Tapos, eh, lahat po eh, is eh, free.
Isa lang si Lubis sa nag-e-enjoy sa O F W Lounge sa N A I A Terminal three. Batay sa tala ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A, tumaas ang bilang ng gumagamit ngayon ng O F W Lounge mula sa higit anim na raan kada araw noong July nineteen, ngayon nasa isang libo na ito.
Directive ito ng ating uh, presidente, uh, President Bongbong Marcos, na siyempre yung mga husay natin pagtatrabaho, eh, kailangan, uh, kailangan uh, maibigay natin sa administrasyon para naman uh, makatulong.
Ayon kay O W A Administrator Arnel Ignacio, sa ngayon patuloy pa rin ang pag-develop sa kanilang mga O F W Lounge.
We're aiming to constantly improve yung kanilang stay dyan. Na ang nakakatuwa, pagka napunta kayo doon, uh, yung simpleng nakangiti yung mga O F Ws, eh, nakakatuwa na eh. And then yung kanilang mga gamit, uh, inaayos na rin natin. In fact, nag-uutos nga ako, sabi ko yung mga maleta nila, lagyan na natin ng takip para pag galing sila ng lounge, alam na alam na pagka nakita mo silang hinatak yung kanilang bagahe, makikita mo na nanggaling sila sa lounge.
Plano na rin ng ahensya na magdagdag pa ng mga O F W Lounge sa iba't ibang airport ng bansa kasama na ang international airports at iba pang mga terminal. Sa ngayon, N A I A Terminal one at three pa lang ang may O F W Lounge.
We are looking forward uh, with the cooperation of all our valuable stakeholders na magtayo pa.
And also the Seafarers Hub.
Ayon naman kay O F W Party List Representative Marisa Del Mar Magsino, ang O F W Lounge ay isang red carpet treatment sa mga O F W, lalo na't malaki ang kanilang kontribusyon sa kanilang pamilya at ekonomiya ng Pilipinas. Para sa mga O F W na nais gumamit ng O F W Lounge, ipakita lamang ang flight ticket at Overseas Employment Certificate. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.